Maganda dito maagos.
Dito, maganda rin dito, oh. Saan, boy?
Saan bo? Saan?
Boss, saan, boss?
Boss, saan?
Eh, ano na ang mga bata na, di ba?
Ay.
Paliguan ng mga bata.
May paliguan pala ng mga bata dyan, eh.
Yes, cellphone mo!
Ba?
Ay ni oh.
Pagkay,
Ay ni dayo.
Yan, ang dami din pala yun.
Hi guys. <laughs> Hi guys. Sa gitna ng
Nagpa-vlog ka pala, boy, eh. Nagpa-vlog.
Oy, shout out Kaloy.
Boss?
Anong dala mo, boss? Taho?
Dugong?
Udong. Struggle kayo ba?
Boy, nalaglag yung angkas mo, boy. Gumaan.
No, <laughs> hindi ko napansin.
Gumaan yung motor.
<laughs>
Biglang nawala.
Wala na pala akong angkas. <laughs>
gusto ko ata ka mo makasakit sa lang people.
Kano ng kapit dito?
five hundred.
five hundred?
Mm-mm. Yung cottage. Daan pa lang, struggle na kayo dong.
Pag sa Saipan yan, isang libo.
Daming tao ba? Kahit sa gitna ng kawanangan na ba, daming tao. Huh?
Karinig kita.
Doon pa sa unahan.
Dami nag-swimming ba?
Maganda dito.
Napagod ka, boss? <laughs>
Boy, kapagod.
Eh, magkano yan, boy, oh? Boy, pagkakap.